Mga minamahal na kapatid sa Kristo, malugod kayong tinatanggap sa banal na sandaling ito ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Simulan natin ang bagong mapalad na araw na ito sa harapan ng Panginoon, sa pagpapalakas ng ating pananampalataya at pagpapalakas ng ating espiritu. Buksan natin ang ating mga puso sa banal na Espiritu ng Diyos, na payagan siyang gabayan tayo sa landas ng transformatibong panalangin na ito. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Diyos, paggising sa bagong araw na ito, ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat. Ang iyong awa na patuloy na binubuhay ay laging papaalala sa atin ng walang hanggang pagmamahal. Siguraduhan natin ang sinasabi ng Lamentasyon three twenty-two twenty-three. Ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi nauubos, ang kanyang mga awa ay walang hanggan. Bawat umaga ang kanyang katapatan ay nananatili. Dakilang Diyos, inaanyayahan namin ang iyong banal na presensya sa sandaling ito. Pagpalain at ingatan ang bawat isa na kasalukuyang nagdarasal. Ituon natin ang ating isip at puso sa Diyos. Layuan ang lahat ng mga distraction. Pinupuri namin ang iyong pangalan, Panginoon, dahil sa iyong kadakilaan at walang kapantay na pagmamahal. Ikaw ang aming ligtasang tahanan at matibay na kalasag. Patawarin mo ang aming mga pagkukulang at baguhin ang aming espiritu. Lubos kaming nagpapasalamat sa iyong walang katapusang biyaya, patuloy na presensya, wagas na pag-ibig. Ama, nagpapasalamat kami para sa espesyal na sandaling ito ng panalangin. Tiwala kaming lubos sa iyong pagmamahal at perpektong plano para sa aming buhay. Naway palaging kami palamigin ng iyong kapayapaan at kaginhawahan. Pagpalain at ingatan ang bawat isa na kasalukuyang nagdarasal. Naway maramdaman ng lahat ang iyong makapangyarihang presensya at masaksihan ang iyong pagmamahal na nagbabago ng buhay. Lubos akong nagpapasalamat sa makulay na umagang ito. Awit ng mga ibon, ang walang hanggang kalangitan at ang malambot na simoy ng hangin. Bawat bahagi ng kalikasan ay buhay na patunay ng iyong pag-aalaga, kahit na kamalian. Nagpapasalamat ako sa buhay na sagana, sa malusog na pangangatawan, puso na nagtutuloy-tuloy, at sa isip na nagbibigay daan sa akin na maranasan ang mga himala ng iyong mundo. Bawat paghinga ay isang mahalagang regalo, at bawat pagsubok ay pagkakataon para sa espiritual na paglago. Naway maunawaan at mahalin ko ang mga simpleng kaligayahan bilang mga palatandaan ng iyong walang hanggang pagmamahal. Tulungan mo akong magpasalamat sa bawat tapat na ngiti, bawat kilos ng kabutihan, at bawat sandaling may kapayapaan sa loob.
Iniimbita ko ang lahat na nagdarasal kasama ko na maramdaman ang malalim na presensya ng Diyos at kilalanin ang iyong araw-araw na biyaya. Nagpapasalamat ako sa kalusugan at lakas na iyong ibinibigay. Salamat sa pagtibay para harapin ang mga hamon ng bawat araw, kakayahan na tuparin ang mga gawain, at sa pag-aalaga sa akin at sa aking pamilya. Hinihiling ko na patuloy mo akong pagpalain ng kalusugang pisikal at mental. Sa mga oras ng kahinaan, palakasin mo ako sa alaala ng iyong katapatan at kapangyarihan sa paggaling. Gabayan mo ako na maging buhay na instrumento ng iyong pagmamahal, isang walang katapusang kumporta at pag-asa para sa mga nangangailangan. Nagpapasalamat ako sa mga kamag-anak at kaibigan sa aking buhay. Ang Kawikaan seven seventeen ay nagtuturo, ang kaibigan ay nagmamahal sa lahat ng oras, siya'y kapatid sa panahon ng kagipit. Naway pagpalain ang aming pamilya at mga kaibigan ng buong kalusugan, malalim na kapayapaan, at matagumpay na buhay. Palakasin ang mga ugnayan na nag-ugnay sa amin upang maging tanglaw ng iyong pagmamahal sa araw-araw na pamumuhay. Naway palaging magtulungan at maglago kami sa pananampalataya. Natatapos namin ito sa makapang pagpapala na pangbilang six, twenty-four to twenty-six. Pagpapalaan ka ng Panginoon at ingatan ka. Itaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo at magkaawa sa iyo. Itingala ka ng Panginoon at bigyan ka ng kapayapaan. Salamat, Panginoon, sa lahat ng sagana mong pagpapala na ibinubuhos sa amin. Kung ang dasal na ito ay nakahipo ng iyong puso, huwag mag-atubiling mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakapagpapahayag na nilalaman. Iwan ang inyong mga kahilingan sa dasal sa mga komento. Naririto kami upang suportahan at manalangin para sa isa't isa. Mag-ingat sa mga susunod na mga video na magpapalakas sa iyong pananampalataya at magpapaligaya sa iyong kaluluwa. Naway pagpalain kayo ng Panginoon ng sagana at ingatan kayo sa lahat ng oras. Amen.